Ayan, idol! Hello, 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 hello. Welcome back my channel. Mon Vlog, bumabalik naman mga idol. Dito naman tayo ngayon sa ano no, sa ano. Ah, uh, ito naman no, manibagong araw, manibagong vlog, manibagong content naman mga idol no. Uh, dito na mga idol. At uh, pasalamat ako mga idol sa inyo. Uh, ito idol, may naisip naman ako na content mga idol. Uh, sana i-share niyo ito mga idol na eh. Mga idol no, may naisip akong content, pinakuha ko yung asawa ko ng ano, tubig. Tubig. Ay, yung anak ko. Oh, inumin kong tubig. Gagawa tayo ng kalokohan, idol. Ibubuhos natin sa kanya ang ulo yung tubig na dinala sa atin. <laughs> Ipaliguan natin, idol. <laughs> Gagawa. Tama. Idol. <laughs> Yeah, idol. Pangil natin, idol. Pangil natin, mga idol.
Sabihin ko na kay mama.
Wag.
Eh, papasayin siya.
Eh, eh, ayan na. Idol.
Sumbong kita.
Ayan na. Ayan na. Ayan mga idol. Ito mga idol, no, parating na yung asawa ko idol, no, may dala tubig, no. Ito na, gagawa tayo ng manibagong <laughs> content na araw na ito. Woo! Panibagong vlog na naman mga idol. Kasi saya, oh, yan, oh. Gagawa tayo ng content mga idol, oh. Oh, tingnan mga idol, oh. Wow! Ayan mga idol, oh. Gagawa ng content mga idol, oh. Ayan mga idol. Oh, nagagawa tayo ng content, oh. Sabi gagawa ng content mga idol.
Sabi ko nga sa'yo,
Nakagawa, gagawa tayo ng content. Ayan, mga idol, oh. Gagawa tayo ng content mga idol, oh. Ganda. Ay, galit na galit mga idol.